Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong horoscope para sa Aquarius ngayong linggo, Enero 26, 2025, habang sumisikat ang araw ngayong linggo, Enero 26, yakapin ang banayad na tawag ng pagninilay at pahinga na maaaring maramdaman mo sa kaibuturan ng iyong pagkatao. Sa mga panahong ang mundo ay tila nagiging magulo at nakakapagod, alalahanin na ang paghahanap ng kapayapaan sa sariling espasyo ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang mahalagang hakbang tungo sa muling pagkakaroon ng balanse. Ang araw na ito ay parang isang paanyaya mula sa universo para bigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na huminto, huminga, at pansamantalang alisin ang bigat ng mga responsibilidad na nasa iyong balikat. Sa bawat sandaling inilaan mo upang magmuni-muni, hinahayaan mong ang iyong kaluluwa ay muling magningning at mapuno ng lakas. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang magtungo sa mas malalim na koneksyon sa iyong kalooban. Ano ang mga bagay na nagbibigay ng kasiyahan sa iyong puso? Ano ang mga alalahanin na paulit-ulit na bumabagabag sa iyo? Sa iyong introspeksyon, maaari mong matuklasan ang mga aspeto ng iyong sarili na matagal nang nagtatago sa likod ng ingay ng pang-araw-araw na buhay. Pagnilayan ang mga damdamin na maaaring hindi mo nabibigyan ng sapat na pansin. Ang ganitong uri ng pagmumuni-muni ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong yakapin ang iyong tunay na nararamdaman, tanggapin ang mga ito, at simulang gumawa ng mga hakbang tungo sa pagpapabuti ng iyong kalagayan. Sa araw na ito, may nararamdamang enerhiya mula sa buwan na nasa Capricorn na nagdadala ng paalala tungkol sa kahalagahan ng pagiging kalmado at mahinahon sa harap ng anumang pagsubok. Sa halip na madala sa pagmamadali, pagnilayan ang mga kahalagahan ng bawat hakbang na iyong ginagawa. Pansinin kung paano ang mga sandali ng paghihintay ay maaaring maging daan sa mas malalim na pag-unawa sa sarili. Ang pasensya ay isang mahalagang aspeto na maaaring magbukas ng mga pintuan sa mga pagkakataong hindi mo inaasahan. Sa pamamagitan ng pagiging kalmado, nagkakaroon ka ng malinaw na pananaw na makakatulong sa iyo upang gumawa ng mas matalinong desisyon.
Bigyan din ng prioridad ang self-care ngayong araw. Ang pangangalaga sa sarili ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa emosyonal at mental na kapakanan. Maglaan ng oras upang makapagpahinga, uminom ng sapat na tubig, kumain ng masustansyang pagkain, at maglaan ng oras upang makapag-recharge. Ang mga simpleng hakbang na ito ay makakatulong upang mapanatili ang iyong lakas at sigla. Sa paggawa nito, hindi lamang ang iyong katawan ang nagpapasalamat kundi pati na rin ang iyong isipan at puso. Habang naglalakbay ka sa araw na ito, alalahanin ang epekto ng iyong enerhiya sa mga tao sa paligid mo. Ang iyong pagiging bukas sa mga posibilidad at ang positibong pananaw mo sa buhay ay maaaring maging inspirasyon sa iba. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong liwanag, mas maraming tao ang maaaring maakit sa iyong enerhiya, na magreresulta sa mas malalim na koneksyon at mas makahulugang relasyon. Kung may mga bagay na tila nagpapabigat sa iyong damdamin, huwag matakot harapin ang mga ito. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang suriin ang iyong mga takot at alalahanin, at tanggapin ang mga ito bilang bahagi ng iyong paglago. Sa halip na iwasan ang mga hamon, subukang gamitin ang mga ito bilang mga aral na magbibigay linaw sa iyong landas. Ang bawat hamon na iyong hinaharap ay nagdadala ng pagkakataon para sa paglakas at pagbabago. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang balikan ang mga nangyari. Ano ang mga natutunan mo mula sa iyong mga karanasan? May mga bagay bang nagdala ng kasiyahan sa iyo? Ano ang mga aral na nais mong dalhin sa mga darating na araw? Sa ganitong uri ng pagmumuni-muni, nagkakaroon ka ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong paglalakbay. Aquarius, ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa pagninilay, pagpapahinga, at pagkatuklas. Yakapin ang pagkakataong ito upang maglaan ng oras para sa iyong sarili at pagnilayan ang mga aspeto ng iyong buhay na maaaring nangangailangan ng pansin. Ang universo ay nag-aanyaya sa iyo na magpahinga at maghanap ng balanse, na nagbibigay daan sa iyo upang maging mas handa sa mga darating na hamon at pagkakataon. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at hayaan ang bawat sandali na magdala ng liwanag at pag-asa sa iyong paglalakbay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.